Ang sikat ng araw ay sumisikat sa aking muka. Pilit na ginigising ako mula sa isang mahimbing na pagkakatulog. Ngunit bago pa man dumilat ang aking mga mata, naramdaman ko na kaagad ang lamig sa kabilang bahagi ng kama. Wala na naman si Lucy. Ito na ang pang-ilang gabi na nangyari to. Napabuntong hininga ako. Hinayaan ko ang init ng kumot na bumalot sa akin. Ngunit ang lamig ng aking tabi ay mas matindi pa sa lamig ng umaga. Lucy, bulong ko. Kahit alam kong wala naman siyang maririnig, ang boses ko ay nag-iisa sa malaking silid, tila ba sumasalamin sa lumalalim na puwang sa pagitan naming dalawa. Bumangon ako, inabot ang relo sa aking nightstand. 3:00 pa lang ng madaling araw. Sa mga nakaraang buwan, ito na ang naging bagong normal, ang paggising ng mag-isa, ang paghahanap sa kanya sa loob ng bahay, at ang madalas na pagkabigo. Dati, ang bawat umaga ay simula ng bagong araw na puno ng pagmamahalan. Ngunit ngayon simula ito ng panibagong pagtatago, ng panibagong pagtataka. Bumaba ako ng hagdan. Ang bawat yapak ay tila humihingi ng sagot. Ang bahay ay tahimik, ang dilim ay bumabalot sa bawat sulok. Maliban sa mahinang ilaw mula sa kusina, naroon siya, nakaupo sa isla ng kusina, nagkakape. Ang kanyang likod ay nakaharap sa akin, ang kanyang balikat ay bahagyang nakakuyom. Lucy, tawag ko. Ang boses ko ay mas matatag ngayon. Nagulat siya, bahagyang umalma, lumingon siya. Ang kanyang mga mata ay nanliliit sa ilaw. Hindi ko na halos makilala ang babaeng to. Ang dati niyang mukha ay puno ng ngiti ay napalitan ng kunot noo. Ang kanyang mga mata ay laging may bahid ng pagod at inis. Bakit gising ka pa? Tanong niya, walang bahid ng pag-aalala. Ang kanyang boses ay malamig parang isang yelo. Ikaw ang dapat kong tanungin yan. Sagot ko, lumapit ako sa kanya. Ilang gabi na tayong ganito, Lucy. Hindi ka na natutulog sa tabi ko. Hindi ako makatulog, sagot niya, umiwas ng tingin. Kinuha niya ang tasa at uminom. May problema ba? Tanong ko. Sinubukan kong abutin ang kanyang kamay, ngunit iginalaw niya ito. Wala, pagod lang ako. Aniya, walang kagatol-gatol. Pagod sa ano? Sa akin? Hindi ko napigilan ang boses na magtaas ng bahagya. Bumuntong hininga siya, inilapag ang tasa ng may bahagyang ingay. Jericho, huwag mo akong simulan. Maaga pa. Hindi ko kailangan ng drama mo ngayon. Drama ko? Natawa ako ng mapait. Ako pa ang may drama? Lucy, hindi na tayo nag-uusap. Palagi kang may galit. Ano bang nangyayari sa'yo? Tumayo siya. Hinarap ako. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Ang dami mong tanong. Hindi mo ba naiintindihan na kailangan ko ng espasyo? Hindi lahat ng oras ay tungkol sa'yo, Jericho.
Oo, hindi lahat ng oras ay tungkol sa akin. Pero tungkol ito sa atin, Lucy, sa kasal natin. Kasal? Ano pa bang kasal ang sinasabi mo? Ang dami mong pera, Jericho. Yun lang ang meron ka. Pero hindi mo ako naintindihan. Hindi mo ako nararamdaman. Ang kanyang mga salita ay tila mga punyal na tumama sa aking dibdib. Ano bang pinagsasabi mo? Lahat ng ito ay para sa atin. Para sa kinabukasan nating dalawa. Kinabukasan? Anong kinabukasan? Ang kinabukasan na puro trabaho mo lang. Ang kinabukasan na kahit ang asawa mo ay hindi mo na mabigyan ng oras. Palagi kang wala, palagi kang abala. Ang kanyang boses ay tumaas na rin. Abala ako para sa'yo, para sa atin, para magkaroon tayo ng ganitong buhay. Ikinaway ko ang aking mga kamay. Ipinakita ang marangyang kusina, ang malaking bahay. Hindi ko na maintindihan kung ano pa ang gusto mo, Lucy. Hindi ka na masaya, di ba? Hindi, hindi na ako masaya. Ang kanyang mga salita ay tumagos sa aking kalamnan. Walang pag-aalinlangan, walang pagsisisi. Napakagat ako sa aking labi. Kung ganun, bakit ka pa nandito? Dahil wala na akong ibang pupuntahan. Ang kanyang mga kamay ay walang emosyon. Umupo ako sa upuan at ang aking mga tuhod ay nanghina. Ang bawat salita niya ay nagbibigay ng matinding sakit. Ang babaeng pinakasalan ko, ang babaeng pinaglaanan ko ng lahat ay ganoon na lang kung magsalita. Sige, sabi ko, huminga ako ng malalim. Kung ito ang gusto mo, kung ito ang tingin mo, pagod na rin ako, Lucy. Pagod na akong hanapin ka sa dilim. Pagod na akong intindihin ang galit mo. Tumalikod siya, naglakad patungo sa hagdan. Mabuti pa ngang matulog ka na, maaga ka pa bukas. Hindi na ako sumagot, pinanood ko siyang umakyat. Ang kanyang anino ay unti-unting nawawala sa dilim. Naiwan akong nag-iisa sa kusina kasama ang lamig ng katahimikan. Ang tasa ng kape ay naiwan niya ay unti-unting lumalamig, tila simbolo ng aming relasyon. Ilang araw pa ang lumipas at ang sitwasyon ay hindi nagbago. Ang kanyang galit ay lalong lumala. Ang kanyang pagkawala sa tabi ko tuwing gabi ay naging regular na. Ang aming mga pag-uusap ay puro na lang pagtatalo at ang aming pagmamahal na dating bumabalot sa aming tahanan ay napalitan ng tensyon at lamig. Isang umaga habang nag-aalmusal, sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking business trip. 3 araw akong mawawala, sabi ko, inilapag ko ang tinidor. May mahalagang meeting ako sa Batangas, hindi ako uuwi. Lumingon siya mula sa kanyang plato. Ang kanyang mga mata ay walang emosyon. Sige. Walang tanong kung sino ang kasama ko, walang pag-aalala kung saan ako titira. Tila ba wala siyang pakialam. Ang kawalang interes niya ay mas masakit pa kaysa sa kanyang galit. Mag-iingat ka ha, sabi ko, kahit alam kong hindi niya ito pinapahalagahan.
Oo, ikaw din. Bumalik siya sa pagkain, tila ba ang pag-alis ko ay hindi na mahalaga. Kinabukasan bago ako umalis, naghanda ako. Hindi para sa business trip, kundi para sa katotohanan. Dumiretso ako sa aming kwarto at sa isang maliit na sulok sa itaas ng aming kabinet, inilagay ko ang isang maliit na CCTV camera. Ito ay halos hindi nakikita, nakatago sa likod ng isang palamuti. Ang ideya ay matagal nang gumugulo sa aking isip at ngayon handa na akong harapin ang anumang matutuklasan ko. Ang aking puso ay bumibilis, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa matinding pag-asa na mali ang lahat ng aking hinala. Ngunit sa ilalim ng pag-asa, mayroong isang bahagi ng aking sarili na handa na sa pinakamasakit na katotohanan. Pagkatapos kong ilagay ang kamera, kinuha ko ang aking mga gamit at bumaba ng hagdan. Sinalubong ako ni Mang Andres, ang aming matandang driver. Si Mang Andres ay matagal na namin kasama. Halos kasama na namin siya sa pamilya. Matanda na siya at laging tapat sa amin. Sir Jericho, handa na po ang sasakyan, sabi niya, yumuko ng bahagya. Salamat, Mang Andres, sagot ko tumango. Ikaw na muna ang bahala kay Lucy habang wala po ako. Opo sir, wala pong problema. Ngumiti siya, ang kanyang mga mata ay kumikinang sa likod ng kanyang mga salamin. Sumakay ako sa sasakyan at habang papalayo kami, tiningnan ko ang aming bahay. Ang malaking mansyon na pinaghirapan kong itayo. Ang simbolo ng aming pagmamahalan ay tila ba isang bilangguan ngayon. Dumating ako sa hotel at halos hindi ko na nagawang magpahinga. Ang aking isip ay nasa bahay pa rin. Nasa CCTV camera na aking inilagay. Nang sumapit ang gabi, binuksan ko ang aking laptop at kinonekta ang kamera. Ang aking mga kamay ay nanginginig habang pinapanood ko ang live feed. Unang gabi, wala akong nakita. Si Lucy ay umakyat sa kwarto, nagbasa ng libro at natulog. Naramdaman ko ang bahagyang ginhawa, ngunit hindi nawala ang hinala. Sa pangalawang gabi, ito ang gabi na nagbago ang lahat. Pinanood ko si Lucy na umakyat sa kwarto. Pagkatapos ng ilang minuto, bumangon siya mula sa kama. Naglakad siya patungo sa pintuan at pagkatapos ay binuksan niya ito. Pumasok ang isang anino. Ang aking puso ay tumalon sa aking dibdib. Pinanood ko ang anino na lumapit kay Lucy. Hindi ko makita ang muka, ngunit ang figura ay pamilyar, isang lalaki. Nag-usap sila ng mahina, hindi ko marinig ang kanilang mga salita. Pagkatapos, naglakad sila patungo sa kama. Ang aking mga mata ay nanlaki habang nakikita ko ang kanilang mga galaw. Ang lalaki ay umupo sa kama at si Lucy ay umupo sa tabi niya. Nagyakapan sila. Ang aking hininga ay huminto. Ang aking mga kamay ay nanginginig. Hindi ko maintindihan ang nakikita ko. Sino ba to? Sino ba ang lalaking to?
Pagkatapos lumapit ang kamera at nakita ko ang mukha ng lalaki, si Mang Andres. Ang mundo ko ay gumuho, ang aking tiyan ay kumulo, at naramdaman ko ang pagduduwal. Si Mang Andres, ang aming matandang driver, ang lalaking pinagkakatiwalaan ko. Pinanood ko silang magyakapan, ang kanilang mga katawan ay magkadikit. Ang aking mga kamao ay humigpit, ang aking mga kuko ay bumaon sa aking palad. Ang galit ay bumalot sa akin. Mas matindi pa sa anumang galit na naramdaman ko dati. Ang pagtataksil na ito ay hindi ko kayang tanggapin. Si Lucy, ang aking asawa, ang babaeng pinangakuan ko na walang hanggang pagmamahal, ang babaeng pinaghirapan kong bigyan ng magandang buhay, at si Mang Andres, ang lalaking pinagkakatiwalaan ko sa aking pamilya. Walang pag-aalinlangan, inilabas ko ang aking telepono at binago ang aking flight. Kailangan kong umuwi, kailangan kong harapin ang katotohanan. Ang biyahe pabalik ay tila walang katapusan. Ang bawat minuto ay tila oras. Ang bawat kilometro ay tila milya. Ang aking isip ay puno ng mga imahe ng nakita ko, ng mga salita ni Lucy, ng kanyang galit, ng kanyang kawalang interes. Ngayon, naiintindihan ko na ang lahat. Pagdating ko sa bahay, 3:00 na ng madaling araw, tahimik ang bahay. Tila ba walang nangyayari. Ngunit alam kong may nangyayari. Ang aking puso ay tumibok ng malakas sa aking dibdib. Handa nang sumabog. Dahan-dahan akong umakyat sa hagdan. Ang bawat yapak ay tila nagpapalakas sa aking galit. Binuksan ko ang pinto ng aming kwarto. Ang ilaw ay nakabukas at nakita ko silang dalawa. Nakahiga sa kama. Magkayakap. Si Lucy at si Mang Andres. Ang aking hininga ay huminto at ang aking mga mata ay nanlilisik. Hindi ko na kailangan pang patunayan dahil ito na ang katotohanan. Lucy, sigaw ko. Ang aking boses ay nagngangalit. Natatakot silang bumangon, ang kanilang mga mata ay nanlaki sa gulat. Nakita ko ang takot mula sa mukha ni Lucy at ang pagkabigla sa mukha ni Mang Andres. Jericho? Bulong ni Lucy, ang kanyang boses ay nanginginig. Anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa ko rito? Ako ang dapat magtanong niyan. Ano ang ginagawa niyo rito? Ikinaway ko ang aking kamay, itinuro ko sila. Sa aking kama? Sa aking bahay? Bumangon si Lucy, hinila ang kumot sa kanyang sarili. Si Mang Andres ay nakatayo sa tabi niya. Ang kanyang ulo ay nakayuko. Jericho, pakinggan mo naman ako, sabi ni Lucy, ang kanyang boses ay nagmamakaawa. Pakinggan? Ano bang kailangan kong pakinggan, Lucy? Nakita ko ng lahat, ang lahat.
Hindi mo naintindihan, sabi niya, lumapit sa akin. Hindi ko naintindihan. Ang alin? Ang hindi ko naintindihan? Ang pagtataksil mo, ang kawalang hiyaan mo, ang pagpatol mo sa matandang to. Ikinaway ko ang aking kamay patungo kay Mang Andres. Napaigtad si Mang Andres tila nasaktan sa aking mga salita. Huwag mo sabihan ng ganyan si Mang Andres, sigaw ni Lucy, ang kanyang mukha ay namumula sa galit. Natawa ako ng mapait. Huwag kong sabihan ng ganyan. Kaya mo pa siyang ipagtanggol matapos ang lahat ng to. Lucy, nandidiri ako sa'yo. Nandidiri ako sa inyo. Nagsimulang umiyak si Lucy, ang kanyang mga luha ay bumaba sa kanyang pisngi. Jericho, patawarin mo ako. Nagkamali ako. Nagkamali? Ito ay hindi pagkakamali, Lucy. Ito ay pagtataksil. Kasinungalingan to. Lahat ng pinaghirapan ko, lahat ng pagmamahal ko, itinapon mo lang sa wala, sa isang matanda. Jericho, please, sabi niya, lumapit sa akin at sinubukan akong hawakan. Umatras ako, iniwasan ko siya. Huwag mo akong hawakan. Lumayas ka. Lumayas ka sa bahay ko ngayon na. Pero saan ako pupunta? Tanong niya, ang kanyang boses ay nanginginig. Wala akong pakialam kung saan ka pupunta. Lumayas ka. Hindi ko kayang makita ang mukha mo. Hindi ko kayang makasama sa ilalim ng isang bubong. Lumayas ka. Niyakap ni Mang Andres si Lucy, sinubukan siyang aliwin. Ikaw din, Mang Andres. Sigaw ko, itinuro siya. Lumayas ka. Hindi ko na kailangan ng serbisyo mo. Hindi ko na kailangan ng pagtataksil niyo. Niyuko ni Mang Andres ang kanyang ulo. Patawarin niyo po ako, Sir Jericho. Patawarin? Hindi ko na kayo mapapatawad. Nagmadali si Lucy na magbihis, ang kanyang mga luha ay patuloy sa pagbaba. Si Mang Andres ay tumulong sa kanya. Ang kanyang mukha ay puno ng pagsisisi. Pinanood ko silang magmadali at ang aking mga puso ay puno ng galit at sakit. Ang bahay na ito, ang aming tahanan, ay naging saksi ng pagguho ng aming pagmamahalan. Nang matapos silang magbihis, lumabas sila ng kwarto. Hinabol ko sila pababa ng hagdan. Ang aking boses ay nagngangalit pa rin. Hindi na kayo makakabalik pa dito. Hindi na kailanman. Niyakap ni Lucy ang kanyang sarili. Ang kanyang mga balikat ay nanginginig. Jericho, pakiusap. Huwag mo akong gawin ganito. Gawin? Ikaw ang gumawa nito sa iyong sarili, Lucy. Hindi ako. Hindi ako. Ikaw. Ikinaway ko ang aking kamay sa kanyang muka. Ang buong lugar ay malalaman ang ginawa mo. Ang buong lugar ay malalaman na pumatol ka sa matanda. Wala kang kahihiyan. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. Ang kanyang mukha ay namumula sa kahihiyan. Tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng sakit at pagsisisi.
Hindi ko ginusto to, bulong niya. Hindi ginusto? Kaya mo pa rin magsinungaling? Lumayas na kayo. Lumabas sila ng bahay. Ang kanilang mga anino ay unti-unting nawala sa dilim ng umaga. Naiwan akong nag-iisa sa gitna ng aking malaking bahay, kasama ang aking galit at sakit. Ang katahimikan ay bumabalot sa akin, ngunit sa bawat sulok ng bahay ay tila sumisigaw ang kanyang pangalan, ang kanyang pagtataksil. Ang mga sumunod na araw ay puno ng kaguluhan, ang balita ay mabilis na kumalat. Ang aming mga kapitbahay ay nagbubulungan at ang aming mga mata ay puno ng pagtataka at paghuhusga. Ang dating Lucy na iginagalang at hinahangaan ay naging sentro ng chismis at kahihiyan. Hindi ko na siya pinansin, hindi ko na siya hinanap pa. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para magsimula ulit. Ang aking trabaho ay ang aking naging takbuhan. Ang aking negosyo ay lalong lumago. Ngayon, mas mayaman na ako, mas matagumpay. Ngunit ang tagumpay na ito ay walang kasama. Isang araw habang nag-aalmusal ako sa isang cafe, nakilala ko ang babaeng si Sofia. Si Sofia ay isang masiyahin at matalinong babae. Ang kanyang ngiti ay nakakuha ng aking atensyon. Ang kanyang mga mata ay puno ng buhay. Hindi siya katulad ni Lucy. Walang galit, walang pagtatago. Nagsimula kami mag-usap at nalaman kong mayroon kaming maraming pagkakahalintulad. Si Sofia ay masipag, matalino at higit sa lahat ay tapat. Ang bawat araw ay puno ng tawanan at kagalakan kapag kasama ko siya. Hindi siya nagtatanong tungkol sa aking nakaraan, ngunit naramdaman ko ang kanyang pag-unawa at suporta. Sa loob ng ilang buwan, naging masaya ako. Ang aking puso ay unti-unting gumagaling. Ang aking mga sugat ay unti-unting naghihilom. Si Sophia ay ang babaeng matagal ko nang hinahanap. Ang babaeng magmamahal sa akin ng tapat, walang halong pagtataksil. Isang gabi habang nagdi-dinner kami, tumingin ako sa kanya. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa ilaw ng kandila. Sofia, sabi ko. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Gusto kong maging tapat sa'yo ha. Mayroon ako nakaraan. Isang masakit na nakaraan. Huminga siya at ngumiti ng malalim. Ang kanyang kamay ay humigpit sa akin. Alam ko, Jericho, hindi mo kailangan ipaliwanag. Ang nakaraan ay nakaraan. Ang mahalaga ay yung ngayon at ang kinabukasan. Napakagat ako sa aking labi. Pero mayroon akong dapat sabihin. Ang dati kong asawa. Hindi mo na kailangan sabihin ng anumang hindi mo pa handa, Jericho, sabi niya, pinutol ang aking mga salita.
Ang mahalaga ay kung sino ka ngayon at kung sino tayo ngayon. Napakagat ako sa aking labi, hindi niya ako pinilit, hindi niya ako hinusgahan. Ito ang tunay na pagmamahal. Habang ang aking buhay ay umuusad, ang balita tungkol kay Lucy ay unti-unting lumalabas. Nalaman ko mula sa mga kapitbahay na si Lucy ay nagkaproblema sa kanyang pag-iisip. Ang kahihiyan, ang pagkawala ng lahat, ay nagdulot ng matinding epekto sa kanya. Ang dati niyang marangyang buhay ay napalitan ng kalungkutan at pagkalito. Isang araw, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang kaibigan. "Jericho," sabi ng kaibigan ko, ang kanyang boses ay malungkot. "Nasa mental hospital si Lucy." Naramdaman ko ang bahagyang kirot sa aking dibdib. Hindi ito kagalakan, hindi ito paghihiganti. Ito ay isang uri ng kalungkutan. Ang babaeng pinakasalan ko, ang babaeng pinaglaanan ko ng lahat ay nagtapos sa ganitong paraan. "Anong nangyari?" Tanong ko, ang aking boses ay walang emosyon. Hindi niya kinaya ang lahat, ang kahihiyan, ang pagkawala mo, ang lahat. Nagkaroon siya ng matinding depression tapos nagsimula na siyang mawalan ng kontrol sa kanyang sarili. Hindi na ako sumagot, pinutol ko na ang tawag. Tumingin ako sa aking paligid sa aming bagong bahay ni Sofia. Malaki ito, maganda, puno ng pagmamahalan. Ang aming buhay ay masaya, puno ng kagalakan. Ang kinabukasan ay nasa harap ko. Ang nakaraan ay nasa likod ko. Si Lucy ay isang bahagi ng aking nakaraan, isang madilim na kabanata na kailangan kong isara. Ngayon ay kasama ko na si Sofia, ang babaeng magbibigay sa akin ng tunay na kaligayahan. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit sa huli ang katotohanan ay laging mananaig. At ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal ay laging hahanap ng paraan. At sa wakas nakita ko na ang aking totoong buhay. Ang aking buhay na buo na at puno ng pagmamahal. At lahat ay nasa ayos na. Ang lahat ay nasa lugar na. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya at sana po ay nagustuhan nyo to. Ano po ang natutunan nyo sa istoryang ito? Makiki-comment naman po sa baba kung ano ang iyong natutunan. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago pang istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.